Ay mga katropa! Magandang araw, yan, nakati tayo ng pasahero dito. Yan, laki ng dagat mga katropa. Ito sa tapon pa rin na uh, Purok size. Yung sa amin doon, tambakan, ganda. Yung dagat. Pati magwala-wala yung init ngayon, mga araw. Dami naligo. Naligo to. Bata. Grabe yung dagat mga katropa. Si Joan, mahangin. Signal.
A few moments later.
Po mga katropa, nakauwi na kami dito sa bukid. Sabado na bukas, wala nang pasok. Eh, balik sila sa Huwebes daw, sabi ni Joan. Wala. Kasi walang pasok sa Lunes, Martes, sa Miyerkules. Ako lang punta doon, araw-araw masada tayo doon. Papaya na na. Kaya tayo papaya dito, mga bata. Oh. Napadong? Okay pa dong, be?
Ay, napaday.
Papaya.
Ay, kasi mo ngayon. <laughs> Natagbi.
Papaya.
The next day.
Gandang umaga mga katropa. Yung balon namin dito mga katropa. Yung tubig oh, wala na. Hindi na lang. Yan, kita yung bato. Sa tapon wala ring agos.
A few moments later.
Yan, dito na tayo sa tapon mga katropa. Yan, dumiretso ako dito. Pinpakain ko yung mga baboy natin. Yan, tapos na rin nalinisan. No, kahit katatapos lang kumain eh, hingi naman agad oh. Sabi, hatid ako pasahero, sobrang init.
Abang-abang tayo dito minsan meron eh. Eh, hindi pa ako naka ano doon, naka parada kasi bawal pa. Doon sa gilid sa parada namin. Mainit. Nakaka-high blood yung init eh. Uwi muna tayo sa bukid mga katropa. Kasi may blessings na dumating ngayon. Ito lang. Eh, kunin ko sila Joan doon kasi siya pipili ng mga ano. Ah, uh, ma tinda na kami dito sa ano namin. Sa ginawa kong uh, tindahan na maliit. Siya ang bibili, siya pipili ng ano, ng mga kaldero, malagayan ng mga ulam. Yeah, thank you po sa Anonymous. Maraming salamat po. Balik muna ako doon sa bukid.
A few moments later.
Nakarating na tayo dito sa bukid mga katropa. Sakit na ang ulo ko sa init. Yung bato ko sakit. Ang init. Hindi na siguro kami bibili. Sana hindi masyadong may mamaya. Sakit ng bato ko. Ayan sila. Mga katropa, punta na kami sa bayan. Kasi medyo wala nang init oh. Yan. Hindi na masyado. Inay na dyan, mat, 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 pandol mo. Di na namin yung tang Di na namin yung tangki ng ano, burner sa eh, stove natin dito. Dalhin namin to doon eh. Pagluto na kami yung ulam. Yan, balik kami kaagad sa hapon kasi hapunan din sa baboy. Dami namin bilhin eh. Yan, uminit na naman. Iinit din gayo. Yung tangke. Tropa, dito na kami sa bayan. Yan, bili na kami ng ano, yan, tangke. Bili na mga kaldero. Ay, dada, dada. Mga gamit sa pangluto. Eh, sorry. Tara, likod ang mga kaldero. Ah, sama namin dalawa. Yung bodyguard namin si John Lloyd kasi nagdala ng bag, nagdala ng bag. <laughs> Haman, tumoy ko no.
Sumigi pa ka.
Kami sa seven S, yung bilihan namin. Malagay ng mga ano, kain. Uh, yung mga ulam. Murag dito siguro eh. Haman. Asa mga kaldero dong? Mga kaha. Tumoy pa? Handa di ako na di.
Tumoy.
Meow.
Ilagdanan ng kanoy.
Ada.
Tanawa ko na yung
Kanang dako.
Kini?
Gamay man siguro na ana. Aw maura.
Muro eh.
Mao ni kinadakan.
Kene?
Dako ilang kalira man.
Na, basta.
Nawak ni Dana. Busy busy si Jhoan sa pamili.
Ang taking bleh.
Okay re.
Saanan?
Nen!
Ah.
Yara sing dali nen.
Na, kutsilyo.
Dali ato na ipay ate dali. Ipay ni ate.
Yan. Kalderong malaki at saka kawali na malaki. Tapos yung lagayan. Kutsilyo dahil Jhoan oy, kay watay panghiwa. Oo. Hiwa sa lamas ba mga karne?
Kani?
Do di ba pang pansit ni?
Oo, ang pansit. Makani pa?
Nandiyan na, ikaw dyan na. Ako ra pili, ako ra pili ng kutsilyo. Kay pili rin kami ng kutsilyo mga katropa. Ako lang pili. Yung mga si John Lloyd.
Bibi.
Balde. Pili kami ng balde.
Tanawa ko ng panliipon ro.
Haman.
Dala ko, I'm here. Ito nagpay, di mo ang kuhan kasi.
Pili muna tayo ng L P G dito mga katropa. Yan, ito yung binili namin doon sa seven eleven. Ah, seven S. Yung iba. Diyan. Doon natin tingnan sa bahay. Hindi mo tayo ng ano. Ito na lang yung binili namin. Thank you pala sa anonymous sponsor. Maraming salamat po sa pang ano, tinda namin ng ulam sa tapon. Thank you po. Maraming salamat po. Ito ito. Tara kung tangke dong. Tapos tricycle oh. Init. Hindi, hindi pa namin buksan ito mga katropa kasi ano, pag magtinda na kami, yan yung silyo. Kasi gamitin to sa pang ano ng ulam, yung binta. Inday! Thank you po talaga sa Anonymous. Maraming salamat po. Nagnegosyo tayo mga katropa. Iniwan din si Lolita dito mga katropa. Uh, tinapay. Dito kina, kina mama yung pangalan sa akin. Galing daw to kay Mami T. Thank you po Mami T sa tinapay.
Yan, thank you kay Mami T sa tinapay.
Hmm.
Very thank you.
Yan. Thank you pala sa Anonymous. Maraming salamat sa mga gamit sa pagluto.
Pulos julju, kidto na.
Yan. Thank you, thank you.
Sama na dyan na.
Grabe init ba?
<laughs> Grabe init.
Uma nag-jacket man yoy, buhay nag-jacket.
Katropa, buksan na natin itong iba mga katropa. Ito yung dalawang kawali at saka dalawang kalderong malaki. Ayan, lutuan natin. Yung balde isa. At uh, may balde pa dito. Buksan natin to. Moro ito yung nagawas do. Nauban? Hindi dyan na. Linis na yung ano natin. Ayan. Init sila. May ano dito. Lagyan ko ng plywood yung sobra. Oh, ayan.
Ma, siya
Buksan na yung iba. Bebe, apil ka ng box, bebe. At ito rin yung tinapay ni uh, tit, ah, uh, so, Mamite.
Mami T. Yan, thank you so much po, Mami T, sa tinapay.
Yeah. Yan. Uh, thank you rin sa Anonymous. Maraming salamat po sa mga gamit.
Yan, thank you din sa Anonymous para sa pangtinda namin.
Yan.
Yan, ito na yung mga gamit namin na binili.
Butan ang kutsilyo dito, be.
Eh, ano ko, ano sa, sa, ito, away, sa nino.
Mm. Mm. Yung balde isa sa likod.
Aray.
Mm.
Nagbili kami ng dalawang planggana.
Mm.
Butang dito, Noy.
Sabi init, pawis kami lahat.
Saka yung
Mal maliit.
balding maliit. Yan, ito ba?
Mm.
Mga,
Lagayan siguro yun ni Jhoan ng ano ng uh, so uh, yung binta.
yung mga sandok.
Mga sandok. Yan, dalawang ano
Yung tatlong, ano, sandok.
pang pirito at saka pang panggisa ba?
Yung sala, ah, saan.
Saan? Yung salaan.
Salaan.
Init talaga.
Kayong, bili na lang kami dito para pang, ano, pang slice.
Eh, isang set. Dala na sa ano
Yung pang ano to, ano sa mga slice.
slice yung malaki parang oh,
Na,
Ano pa, trabaho?
panghiwa.
panghiwa sa mga sangkap.
Karne at saka sangkap.
Yung ito, pang ano sa mga sandok, lagyan ng tubig.
Panglagyan ng mga sandok.
Yan. Yan, ito pa yung sa pang pansit to mga katropa.
Yan, yan pa yung sa pansit, yung pangsabaw,
Pang sabaw. Para sa mga gulay.
gulay at saka ano, yung uh, piraso-pirasong ano ba, yung hiwa.
Gulay.
Yan yung taksanan, yung sandukan, yung bowl at saka ano.
Yung mga
Doon man nakakuan.
kuha namin sa sabaw tsaka yung mga gulay.
Yung ilam, sabaw saka gulay at saka ano, yung pang ano ba, yan yung pang serve sa restaurant eh.
Yan, dalawa to.
Ganyan kalaki. Para hindi malugi.
Na, bumili na kami kutsara kasi eh, inan, wala na kami kutsara dito.
Ay, ipit.
Sa
Ipit at saka yun, nagbili kami ng kutsara. Anim.
anim na piraso kutsara.
Yan, ito yung mga lagayan natin, yung mga ganito. Bago nito, Julian.
Oo, ayan oh. Yan, lima siya mga katropa. Lagayan ng mga ulam.
Lima.
Ano kay maglisod ka na kay bata.
Ganito.
Lima siya. Limang piraso siya.
Ganito sa Julian. Manoy, kunin ito Manoy.
Ang ganito sana eh. Pawis si John Lloyd.
Ang init, ay. Kunin Manoy. Yan, ito yung limang panglagayan natin sa ulam yan.
Mm, yan, ito yung mga takip ano yun.
Anim. Uh, mga takip. Tsaka, lagay namin dito balik para ano na to.
Mm, dito lang namin ito lagay. Ah. Ito yung mga plastic. Maraming plastic na uh, lagayan ng mga ano, ulam.
Yung mga plastic. So, naman yung pagpagbalik.
Mm, bumili. Yung balde, yung balde. Eh, eh, naigo ka be? Ah. Nyara, nyara, ka nag-video pa papa, ha? Yung mga kawali yan, dyan ah. Saka kaldero. Malaki.
Yan, thank you so much po sa anonymous sponsor po. Maraming salamat sa pangbinta namin.
Uh, uh, thank you po.
Yung mga gamit. Yan, thank you so much po sa anonymous sponsor, pati kay Ma'am T. Maraming salamat.
Uh, thank you, thank you po. Balik pa kami sa bukid.
Balik kami sa, at saka yung tangke.
Uy, tangke pala. Andito yung tangke. Yan oh.
Ayan, ito na yung tangke. Nakabili na kami ng tangke.
Tangke pa. Yan. Thank you sa Anonymous. Maraming salamat po. Yan. Dalhin ko pa yung ano niya, stove. Dito.
Ayan, thank you, thank you na marami.
Yung lutuan. Okay, mantil. Sa ano. Uh, doon sa anuhan, ulaman. Displayhan ba sa plywood.